Sila naman ang magkasintahan noon na Janelle Mangulabnan at Christian Navarro. Si Christian ay twenty-six years old, samantalang si Janelle ay twenty-five years old. Parehong nagmula at nakatira sa Caloocan City. Teenager pa lang sila nung magkakilala at yun na ang simula ng kanilang pagkakaibigan. Nag-aaral sila noon sa parehong eskwelahan nung maging magkaibigan at hindi nagtagal ay naging magkasintahan. Simula June twenty-one, two thousand eight. Makikita sa kanilang mga post sa social media noon kung gaano sila kasweet sa isa't isa. Tumagal ng halos walong taon ang relasyon nila bilang magkasintahan. Hanggang sa nagbunga ito noong February nineteen, two thousand thirteen. Isinilang ni Janelle ang nag-iisa nilang anak na babae na pinangalanan nilang Zail Chin. Masayang masaya ang dalawa sa biyayang ibinigay sa kanila ng Diyos. At doon na rin mas tumindi pa ang hangarin ni Christian na maabot ang kanilang mga pangarap. Dahil sa pagdating ng kanilang anak, nagsimula sila ng isang simpleng buhay. Sa isang apartment kung saan dito na rin nila pinalaki ang kanilang anak. Si Janelle ay nasa bahay lang nag-aalaga sa bata, samantalang si Christian ay naghanap ng mapapasukan na trabaho. Tiniis niya nung una ang maliit na sahod dahil araw-araw naman niyang nakakasama ang kanyang mag-ina. Kaya lang, habang tumatagal ay ramdam na niyang hindi ito magiging sapat hanggang sa nagdesisyon na siyang makipagsapalaran sa ibang bansa. Kahit mabigat sa loob niya dahil ang magiging kapalit ng kanyang desisyon ay ang mapalayo sa pamilya. Pero itinuloy niya pa rin ang kanyang plano. Dalawang taon pa lang noon ang kanilang anak, emotional siyang nagpaalam at niyakap ang kanyang mag-ina. Ang tagpong yun na pala ang huling pagkikita nila ng personal. Lumipad siya patungong Abu Dhabi at nakapagtrabaho rito bilang car polisher. Samantalang ang mag-ina naman niya ay naiwan na nakatira ng sila lang sa isang bahay sa Caloocan City. Nanibago siya at ramdam niya ang lungkot sa ibang bansa. Mabuti na lamang ay nandyan na ang social media para makausap o makita niya ang kanyang mag-ina. Pero nagawa naman niyang makaya ang lahat ng ito at umabot na siya ng dalawang taon. Noong pagpasok ng taong two thousand seventeen ay naka-video call ni Christian ang nobya. Pero masaya niyang ibinalita ang nalalapit niyang uwi o bakasyon.
Papatong nakatakda sana itong mangyari noong February twenty seventeen para sa nalalapit na Valentine's Day celebration at ikaapat na birthday na rin ng anak nila. Pero ang masaya sanang okasyon na yon ay hindi na nangyari pa dahil ang kanyang pag-uwi ay isang napakalungkot na trahedya. Ang nangyari sa kanyang mag-ina noong umaga ng February two, twenty seventeen, araw ng Huwebes, ay nakatakda sanang sunduin ng ama ni Janelle na si Mang Rodolfo ang mag-ina sa kanilang tirahan. Doon lang din kasi nakatira sa di kalayuan ng kanyang pamilya. Nagte-text at tumatawag siya sa anak na si Janine pero hindi ito sumasagot. Nagtaka siya kung bakit kaya pagdating ng alas nuwebe ay nagdesisyon na siyang puntahan na lang ang mga ito sa kanilang bahay. Pagdating ni Mang Rodolfo sa bahay ay tawag siya ng tawag sa pangalan ni Janelle pero wala pa ring sumasagot sa kanya. Dito na siya kinutuban ng di maganda. Sinubukan niyang buksan ang pinto pero nakalock ang loob. Bagamat nagtaka siya, ay inisip na lang niyang baka tulog pa ang mag-ina. Ngunit kaya't umikot siya sa may bintana ng kwarto nila para sumilip, pero sa kanyang pagsilip ay hindi niya inaasahan ang makikita. Nakita ang apo na nakahiga sa ibabaw ng kama, duguan ang bata at naghihingalo. Napasigaw ng malakas si Mang Rodolfo habang nagtatanong kung anong nangyari. Kaya gumawa na rin siya ng paraan upang pilit na makapasok. Pagkapasok sa loob ng kwarto ay dito na rin tumambad sa kanya ang duguan at wala ng buhay na katawan ng anak niyang si Janelle na nakahandusay sa ibaba ng kama. Kinilabutan siya sa nangyari, pero nagawa niya pa rin makapag-isip ng tama habang umiiyak. Nang mapagtanto niyang wala ng buhay ang anak, ay sinikap niyang iligtas ang naghihingalo niyang apo. Sanhi ng tinamo nitong gipit sa leeg, dinala niya agad ito sa malapit na hospital para maisalba. Kaya lang, dahil sa sugat nito ay kritikal ang kanyang naging lagay. Nakatawag na rin siya ng mga pulis para puntahan ang bahay ng anak. Pagdating ng mga pulis ay nakumpirma nilang wala ng senyales ng buhay pa si Janelle. Dahil sa parehong gilid ay nagkalat din sa kanyang leeg ang mga dugo sa loob. Pati ang mga gamit ay wala na sa ayos. Bukod doon ay may napansin din silang bote ng alak. Yun na ang simula ng kanilang investigasyon. Tumawag na rin sila ng forensic team upang iproseso ang crime scene. Pero base sa initial na investigasyon ay wala namang nawalang mga gamit, kaya isinintabi nila ang anggulong pagnanakaw. Pero matapos suriin ng katawan ni Janine ay may nakita ding mga galos at sugat sa kanyang mga kamay.
Bukod pa sa laslas sa kanyang leeg, nakababa na rin ang kanyang pangibaba niyang suot sa katawan. Kaya nasabi ng mga pulis na posibleng hinalay siya o tinangkang halayin ng sospek. Nung pinuntahan nila ang C R, ay may mga nakita din silang bakas ng dugo sa loob. Indikasyon na pumasok o naghugas dito ang salarin. Bukod sa mga ebidensyang nakuha nila sa crime scene, ay blanko pa rin sila kung sino ang may gawa nito. Matapos na maproseso ang crime scene, ay dinala na ni Janine sa punerarya at isinara naman ng mga pulis ang bahay para mabalikan pa nila ang loob nito. Ang desisyon nilang ito ang nagpabago ng takbo ng investigasyon at tuluyang nakalutas ng kaso dahil makalipas lang ang tatlong oras ay muli silang bumalik sa loob ng bahay upang mas busisihin pa ang crime scene sa pagbabaka sakaling may makita pa silang ebidensya. Habang ginagawa nila yon, napansin naman ng isang investigador ang kisame na bahagya ng lumobo o nakababa sa lupa. Tapos nilapitan nila ito at sinilip. Sa puntong yon ay nakita nila ang isang tao na nakasiksik o nakatago sa loob. Inutusan siya ng mga pulis na bumaba hanggang sa nalaman nilang ito na pala ang sospek. Nakilala itong si Jason Del Valle na isang tatlumpu't dalawang taong gulang at nagtatrabaho bilang electrician. Si Jason ay kapitbahay lamang ng mga biktima at napag-alaman pang kumpare mismo ni Christian. Matapos na maaresto si Jason ay isinailalim siya sa interrogation. Hindi na siya nag-deny pa na agad namang umamin sa kanyang ginawa. Sa pagtatanong sa kanya ay lumabas na pagnanasa kay Janine na naging ugat ng lahat. Ayon sa kanya ay magkarelasyon daw silang dalawa nung gabing yun, ay magkainuman daw sila sa loob ng bahay hanggang inabot ng madaling araw. Habang nag-uusap ay sinabihan daw siya ni Janelle na tapusin na nila ang kanilang relasyon dahil pauwi na ang kanyang asawa. Pero hindi nagustuhan ni Jason ang sinabi niyang yon hanggang sa pilit niyang hinahalikan si Janelle pero hindi daw ito pumayag. Kaya nagalit siya at nasaktan niya ito. Dahil sinubukan daw manlaban ni Janelle, kaya mas lalo siyang nagalit. Dito na siya kumuha ng kutsilyo sa kusina para takutin lang daw, pero nagdilim ang kanyang paningin. Hanggang sa ginilit niya na ito sa leeg, na siyang dahilan ng agaran nitong kamatayan. Nung sandali namang yun ay nasa kwarto si Zail. Nang marinig ng bata ang komosyon ay lumabas ito. Dito niya na nasaksihan ang ginagawa ni Jason sa ina niyang si Janelle. Natakot ang bata, ngunit wala siyang nagawa kundi ang umiyak na lamang. Doon naman siya nakita ni Jason na umiiyak sa harap ng pinto ng kwarto. Kaya nataranta na siya sa takot na may makarinig.
ay nilapitan niya ito at ginapitan din niya ang kaawa-awang bata. Pagkatapos ng ginawa niyang krimen ay hindi muna siya umalis agad ng bahay. Nagawa niya pang linisin sa banyo ang kutsilyong ginamit niya bago itinago sa drawer. Nakalaunan na itinuro niya rin sa mga pulis. Dahil mag-uumaga na daw yon ay hindi muna siya lumabas agad ng bahay sa takot niyang may makakita sa kanya. Kaya nagtago muna siya sa kisame para magantay ng gabi bago lalabas. Kaya nga lang, siguro dahil sa tagal at bigat niya sa taas ay bahagya na itong lumundo na siya namang naging susi upang mahuli siya. Samantala, matapos ang tatlong araw na pakikipaglaban ng batang si Zail sa ospital ay tuluyan na itong binawian ng buhay. Labis ang paghihinagpis ni Christian dahil sa nangyari sa kanyang mag-ina. Ang pamilyang binuo niya ay sinira lamang ng tao na itinuturing niyang kaibigan at kumpare pa mismo. Pero nakatakda na rin sana silang magpakasal ni Janelle nung taon na yon. Pag-uwi niya, pero imbis na masayang selebrasyon ang nangyari, ay nagluksa siya. Hindi mariin naman niyang pinagbulaanan ang sinabi ni Jason na may relasyon sila ni Janelle at nagiinuman sila nung gabing yon. Ayon kay Christian, mahal nila ang isa't isa. Mahaba ang taon na pinagsamahan nila para maging matibay ang kanilang relasyon. At sinabi pa nung gabi bago mangyari ang krimen na magka-chat sila ni Janelle. Nung nagising ito dahil sa pag-iistorbo ni Jason, lasing daw ito at at binabato niya ang bintana ng kanilang bahay. Sinabihan pa ni Christian si Janelle na sabihan si Jason na huwag manggulo. Pero hindi ito tumigil, maging ang ama ni Janelle ay hindi rin naniwala na may relasyon ng anak niya at si Jason dahil hindi daw ito magagawa ng kanyang anak. Ang mga sinabi nilang to ay pinatotohanan naman ng resulta ng investigasyon ng mga pulis. Taliwas sa mga pahayag ni Jason na nagiinuman daw sila ni Janelle dahil wala namang nakita na palatandaan na may nagiinuman, bagamat may isang bote ng alak ang naiwan, ay pinaniwalaan nila itong dala ng lasing na si Jason nung pumasok sa bahay. Bukod dyan ay hindi rin sila naniwalang may relasyon ang dalawa dahil kung totoo yun ay hindi na niya kailangan pang pilitin na halikan ng babae. Dahil sa mga ebidensya at pag-amin ni Jason ay tuluyan na siyang sinampahan ng kasong double murder. Sa ngayon ay patuloy pa rin siyang nakakulong dahil sa kanyang ginawa, kahit na humingi na siya ng patawad sa pamilya ng kanyang nabiktima.
Ang mga kasong ating sinisiyasat ay paaalala na ang dilim ay laging nasa paligid, naghihintay lamang ng susunod na biktima o susunod na kwento. Mag-like and subscribe para sa susunod na mga kabanata.